Idol, huli natin sa ano, uh, pamimingwit dito. Ayan, nasa ilalim pa niyan. Mamaya i-update ko kayo mga idol at uh, papakita namin mamaya.
Grabe dere ra kay idol ba?
Idol, salad idol.
Ah. Ulad.
Idol.
Ulad.
Kapan ako? Tandiya. Okay. Tapos maya mga idol ha. Mitatagdako-dako anak. Ayan na. Nag-usok day mo, kuya? Nag-usok mo?
Ara oh, dako di.
Oh, pwede na na, pambuak. Then kuha ninyo, kuha mo. Ah, na silang Kuya Noynoy, gikan sila sa kuan, bungsod. Dili man kaalo balo diha. Di di diri diri sto ah. Dili ra, dili ra ta. Aman daw kuya bi? Tanaw ta kuya. Kuya Noynoy oh. Ang kuha ni Kuya Noynoy. Bi?
Wala.
Kalami kaayo eh.
Tinula.
Hmm, tinula. Sarap. Lad. Iya kaayo oh.
Uh-huh.
Nana kakugihan si kuya oh. Dah ko kayo. Tulahon na to kuya.
Mm.
Wow, dami.
Tambok mo ning kanting anay.
Oh. Kanang kuan kuya mo kuan kuya nang walay katong mulmul ana. Si Noy Johnny, oh gang, na si papa nimo gang ay. <laughs> Nakapalo man si Ganggang sa kuha, kita karon ani.
Ano mo?
Hmm, be, kuha na papa nimo.
Eh.
Muna mo tao dito manoy?
Oh, oh, wala pa. Mabalik na ay may magtao di aming balik.
Oo. Mo.
Ay mo kanon.
Oh, kumbidyohan.
Video ni mo.
Tara kuha nilang manong. Tura. Sus, gana mulmul.
Nay gamay ra.
Tapos, kuan din na.
Oh.
Oh, tara oh. Mga isda na puro. Okay, tara.
<laughs>
Mga mga, mga kuan balo di manong?
Adili ka.
Ah, okay. Ah. Ano ito area? Mo na gani ha katong isda gani ha, tulahon sa tunamo no. Tulahon. Tapos prito, ah, wala, libre ng ulam. Pag magsipag ka lang talaga sa dagat, nako may ulam ka na. Sa probinsya talaga, sa ano, ah, kailangan mo pang bumili. Malayo tayo sa dagat. Eh, dito, yaman ng dagat po yan. Bali, magtatali kami dyan sa mga dulo. Diyan kami una mamimingwit. Mamaya mga idol, tingnan nyo. Tara. Si Ate Janggoy. Bali, magkano kami ng pamain. Tapos, yan.
Ah. Sige man ka kahulog.
Pao, no?
Mm, kani.
Kana siya.
Ana, mm.
Kana ba siya pao? Tara.
Ni may ipaon.
Na siya. <clears throat> Na siya. Kuha na siya para di siya mukamang. Okay.
Luak ka kita guys.
Bali dito na sa dahil mi sa sunod, dadto mi sa unahan pero di na mi madto dito kay dagko og balod. Bali diri ra mi sa area. Kay padaplin-daplin na lang mi. Na.
Wala ang basin sulod eh.
Naisulod na eh. Katambak ba? Eh, uh, first one na to, first hagis. First hagis na to na. Roll. First cut po natin kung ano dito. Dahil katambak.
Tara. Tambak guys.
Eh,
Oo.
tambak na idol. Palad na rin po, palad na. Salamat. Mahal natin kasi tambak po yun. <clears throat> Sige.
Hey guys.
Eh,
Muna mong kuha.
katambak.
Ubay-ubay na sad mi kuha guys. Silalom guys.
Sila, namukot sila.
Sila namukot ni sila ora. Ay gutom basin idol.
Ito na mo ilabay magtaga.
Araw ang mga idol na gani mga beach diri mga idol oh. Na mga beach na. Napa dito mga idol oh kana. Idol.
Idol.
Idol. Walay. Kuha sa na si Papa Jerome. Oh.
Wala mo ito.
Idol, gamay kay mga idol, gamay.
Sila ni idol.
Na si cute cute ni magpatalikod sad.
<laughs> Ayaw idol kay nagtanaw sila idol.
Tagko mang daghan mang mga ahon ng idol.
Ang T V ako'y buak.
Gi boki. Kuha.
Buaan.
Mm. Idol.
Mga sa idol.
Grabe dere ra kay idol ba?
Mga sa idol. Salad idol.
Ah.
Sila idol.
Grabe idol oh. Grabe si Papa Jerome's Vlog.
Di color idol oh.
Timbo.
Wow, sarap-sarap niyan.
Okay.
Kabuhi na ano na.
Kabuhi.
Cute, ayaw pa akong cute oh.
Sa idol.
Cute. Oo.
Alabang.
Nara. Ara. Mga idol.
Ana, idol.
May pero permanente.
Gamay ka.
<coughs> Pangkilaw mga idol. Pangkilaw.
Gamay kay idol.
Wa na mo to mga idol kay pangkilaw na to.
The sky is no bad song if we love you.
Sabi, uban na mo ang amoang kuan. <laughs> Si cute cute, uh, uban siya. Nami diri karon sa kuan. Na mo sinud ah, asod sinudan. <laughs> Sudan diha uh, among kuha gaha, ganiha. O, tinula tapos piniri. Idol, huli natin sa ano, ah, pamimingwit dito. Ayan, nasa ilalim pa niyan. Mamaya i-update ko kayo mga idol at uh, papakita namin mamaya mga idol yung huli natin. Ayan.